Medyo umuulan na naman ho dito. Anim ang nasawi sa bayan ng San Remigio sa Cebu dahil sa magnitude six point nine na lindol base sa inisyal na tala ng San Remigio Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Mahigit dalawampu naman ang naitalang sugatan, karamihan ay mga bata. May tatlo pang pinaghahanap. Nagkaroon din ng pinsala sa ilang tulay sa Lambusan at Looc dahil sa lindol. Ang mga apektadong residente nananatili muna sa kalsada dahil sa patuloy na aftershocks. Isa sa ilalim sa state of calamity ang bayan ng San Remigio ayon sa L G U. Magpupulong daw agad ang Sangguniang Bayan para gawing formal ang deklarasyon. Nakikipag-ugnay na rin ang lokal na pamahalaan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno kaugnay sa epekto ng lindol.
Ipatatawag ng Department of Justice si Orly Guteza ang tumestigo sa Senado na nagpakilalang security consultant ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Pinabulaan na naman ng D O J ang pahayag ni Senador Chiz Escudero na hindi isinasama sa investigasyon sa flood control project si dating House Speaker Martin Romualdez. May unang balita si Salima Refran.
Sa kabila ng lahat ng ito, hindi ba nakapagtataka bakit hindi sinasama si Martin Romualdez sa anumang investigasyon? D O J man, N B I man, A M L C man.
Ang pahayag na yan ni Senator Chiz Escudero sa Senado, pinabulaanan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla.
Hindi totoo yun. Kasama siya sa mga tinitingnan natin talaga na meron pananagutan dito. Ano yan? Ah, kaya nga, kaya pag diniagram, yung ginagawa namin diagram, it, it is, it's, it's a complete, ano, it's a complete diagram that we're trying to do to include everybody and what their role was. Wala tayong pagtatak-, wala tayong pagtatakpan, wala tayong itatago rito. Walang wala.
May investigasyon na raw kay Leyte First District Representative Martin Romualdez at gumugulong na ang case build-up.
Pagka ganyan kasi, hindi kami nagsasalita hanggat hindi lumalabas ang mga testigo. Pero just the same, pinag-aaralan na namin lahat yan, liability-wise.
Pangunahin raw dito ang pagtayo noon ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co bilang chairperson ng makapangyarihang Appropriations Committee sa Kamara.
Kasi nga, uh, Zaldy Co, as the chairman of operations, is well known as the speaker's choice. Alam natin yan. Galing ako ng Congress, alam ko yan eh. Yun ang pinagkakatiwalaan ng speaker, yun ang nilagay dyan. So doon pa lang, alam mo na na hindi tama yung nangyari sa, sa pangyayari na lumalabas ngayon.
Nais pa rin makausap ng Justice Department si Orly Guteza, ang nagpakilalang security consultant raw ni Co, at nagsabi sa Senado na naghahatid raw siya ng mali-maletang pera kay dating Speaker Romualdez. Pero hindi pa alam sa ngayon ng D O J kung nasan siya.
We have no contact. There has been no word from the Senate about Guteza. So we're just hoping he's okay and that he can shed light on his affidavit. Hihingi namin ang address niya, so we will have the N B I send a subpoena para maging malinaw to.
Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Romualdez. Pero dati na niyang sinabi na wala siyang kinalaman sa korupsyon sa mga flood control projects. Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Binigyan diin ng ilang mambabatas ang halaga ng transparency sa investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Kaya sinusulong nilang buksan sa publiko ang hearings ng Independent Commission for Infrastructure. Ipinatawag ng komisyon ng mag-asawang Sarah at Curlee Discaya na handa raw ibunyag lahat ng kanilang nalalaman. May unang balita si Joseph Morong.
Naka-bulletproof vest si Pacifico Curlee Discaya the second nang dumating sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure. Naroon din ang asawa niyang si Sarah Discaya.
Morning, ma'am. Ma'am, are you also willing to return mga properties? Like sila Bryce?
Apat na oras ang itinagal ng pagdinig ng I C I.
Morning, ma'am.
Sa mga pagdinig ng Senado, inamin ng mag-asawang Discaya na nagbibigay sila ng komisyon sa mga politiko at mga taga-D P W H kapalit ng pag-award sa kanila ng kontrata.
How are you? Hindi niyo kasama si Curlee today?
Mula twenty twenty-two, siyam sa kanilang mga kumpanya ang naka-corner ng thirty-one billion pesos na flood control projects na kinikwestiyon ngayon. Tumanggi magbigay ng komento si Sarah hanggang sa makaalis sila sa I C I.
Ma'am, magre-return ka properties.
Pero sabi ng abogado nila, handa nang isiwalat ng mag-asawa sa I C I ang lahat ng kanilang nalalaman. Ibinigay rin nila sa I C I ang ledger ng umano'y mga ibinayad sa dalawang individual na hindi muna nila kinilala. Bukod sa mga nabanggit na nilang pangalan sa Senado at sa Kongreso, may idadagdag pa raw silang mga pangalan.
We will have uh, a supplemental affidavit, so magdadagdag kami ng mga pangalan doon uh, in due time. Dapat magtugma yung I B contract, number, kung anong araw, ano, anong project yon, sino tumanggap, magkano, magkano porsyento, ganun yun eh. So kaya nga tell all na kami, wala na, wala nang atrasan to. Sabi ng, ng spouses Discaya, enough is enough. Ano pa bang hinihingi, hinihingi yung sinseridad ng mag-asawa? Humaharap na ho kami. Uh, lahat ho, binibigay na ho namin.
May mga information that we have to verify as usual because as I mentioned before, eh, kailangan talaga uh, suriin at saka i-review ng mabuti yung mga information na, na sinishare nila o binibigay nila sa commission.
Kaugnay naman sa pagsusoli ng mga ari-arian, sabi ng abogado ng mga Discaya.
Wala ho kami isusoli muna kasi na-freeze nga yung account eh. So, hindi pa ho namin pinag-uusapan yan. Siyempre, uh, financially constrained sila ngayon. Pero wala ho, na-freeze yung mga bank accounts nila eh.
So lahat ba yun?
Lahat, lahat ng bank accounts nila. Lahat ng bank accounts nila na-freeze ng A M L A.
Real properties?
Ah, wala pa, wala pa kaming uh, dyan. Wala pa kaming uh, idea dyan.
Pinababalik ng I C I sa susunod na linggo ang mag-asawa. Simula na mag-hearing ang Independent Commission for Infrastructure o I C I, hindi pinapayagan ang media na masaksihan ang pagdinig. Sa mga resource person at sa Executive Director nitong si Attorney Brian Hosaka, nalalaman ang naging takbo ng pagdinig. Closed door ang hearing ng I C I bilang pag-iingat para raw maiwasan ang trial by publicity at para hindi magamit ang komisyon sa anumang political agenda. Pero may mga nananawagang buksan sa publiko ang proseso. Sa isang Facebook post, hinimok ni Senador Kiko Pangilinan ng I C I na buksan ang pagdinig dahil napakahalaga ng transparency sa public accountability. Dagdag ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima sa paglalantad ng katiwalian, bawal ang tagu-taguan. Sabi naman ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña, ang kawalan ng transparency ang dahilan kung bakit patuloy na nauulit ang mga kaso ng korupsyon.
Napakasimple ng kanilang trabaho. Panikilin ang mga nagnakaw sa kaban ng bayan. Pero kung itatago nila yung proseso, mauulit at mauulit ang nangyari dati.
Hiningan namin ng reaksyon dito ang I C I. Ang Malacanang naman hindi raw makikialam kung mananatiling pribado o isa sa publiko ng I C I ang kanilang mga pagdinig. Sa talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga bagong opisyal ng League of Vice Governors of the Philippines, binigyan diin niya na dapat matapos na ang kasakiman at pang-aabuso sa kapangyarihan.
Ladies and gentlemen, amidst the challenges affecting our institutions, we must remain firm, uncompromised, and united in fighting corruption. The unscrupulous abuse of power and greed must come to an end.
Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa G M A Integrated News.
Showbiz Chika tayo, V G on B G. It is finally happening. Matutupad na ang dream ni Unkabogable star at It's Showtime host na si Vice Ganda na makapag-guest sa longest-running gag show na Bubble Gang.
Dream ko kasing mag-bubble gang. Nag-aantay lang din ako ng imbitasyon.
Oh, yan ang manifestation ni Vice noong August twenty twenty-three. Kasunod naman yan ang guesting ni Kapuso comedy genius Michael V noon sa It's Showtime. Ipinost pa ni Vice ang picture nila ni Bitoy na may caption na icon.
Fast forward to twenty twenty-five, ipinost ni Vice sa kanyang I G story ang flowers na bigay ng Bubble Gang. May kasama pa yung card na may nakasulat na pag-welcome kay Vice bilang batang bubble. Nag-share din si Bitoy ng photo na kuha sa labas ng dressing room ni Vice. Mapapanood si Vice sa Bubble Gang bilang bahagi ng thirtieth anniversary ng gag show.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng G M A Integrated News.